Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Nakaron, unsaon man nato ni? Yang kitang tanan kaliwat man ni Lapu-Lapu. Kami pong taga Bohol kaliwat ni Dagohoy. Nga doon naman to'y mga orasyon ato mga lulo. <laughs> Nato'y mga orasyon. Imagine na ka kanyon wa mo buto. Giunsa man tong Lapu-Lapu. Nato sila'y hurim-hurim. Doon na to'y yam-yam. Mao nang si Dagohoy, wa jud madakpe. Kay doon na siya orasyon nga tago lilong. Unsay orasyon? Tago lilong. Nagtuo ko kanang storya ha, storya ra na, dili na tinuod. Pero sa Ministry of Exorcism, I encountered two of them nga dunay orasyon sa tagulilong. Kaya itong usa. Kaya ang iyang orasyon, kay mo, iyang gipatuan og tinuod nga dugo sa tao. Gi-consecrate niya sa dugo sa tao. Mao na effective kaayo. Bisan pag naa ka siyang atubangan, dili ka kakita niya. Anang orasyon, tago, lilong. Ang usa sad, mao gapon. Ni travel siya now, padulong sa Bohol, way pliti-pliti. Gipauli siya sa iyang master. Imagine na ka? Kay di siya makitaan. Kay bawo mo, sa dihang ni duol sila, nang giriak. Kaya naghatag nila gahom, nagtuo sila. Nga ang gahom nga naa nila, gikan sa Espiritu Santo. Pero pagduol nila sa Office of Healing and Deliverance, dili day Espiritu Santo, Espiritu Tonto. Unsa? Kay makapatuo man sila yang ilang gahom gikan sa Ginoo. Walang akong security guard ron nasa office, suko kay na nako. Anong suko kay na nako? Doon na siya'y orasyon. Ang iyang orasyon, mga kaigsunan, dili siya madutlag bala. Dili siya madutlag kuts. Dili siya madutlag sundang. Ipakita ko sa page nila. Mao ni akong mga kagrupo, Father. Mao niya, nagira na bang China o Pilipinas? Mao nang magpamimbro na mo niining grupuha kay makublan mo. Nag-recruit na sila ron sa Facebook. Unsa man? Magpimember na mo. <laughs> Lagi hiwa ang liog, di jud masamad. Gitagod-tagod ang tibok lawas sa hait kay espada, wa jud madutli. Og mauna iyang grupo, mga kaigsunan. Mao nang iyang asawa nagsubaybay sa ato programa sa Facebook nato, sa Punto por Punto YouTube channel nato, kanunay nagsubaybay mga reels i-send. Kay converted ba nang iyang asawa? Ang iyang bana may suko kay sa iyang asawa. Ano, ikaw panati kay ka ng Darwin. Ano imo man kung pasahan na na? Nga judgmental man ang pari ana.
Judgmental na namo. Kay Ginoo gyapon ang among gipasidunggan aning among orasyon. Pero istorya, mga kaigsuonan, ang iyang asawa nakadamag holy and exorcised oil. Kanang atong i-bless karon. Giaplasa niya ang iyang asbana, perting singgit. "Aray, kasakit!" Nadutlan sa sacramental sa simbahan. Pero di siya madutlag bala. Di siya sundang. Pero siya nakadut niya ang holy and exorcised oil. Ang good news nako ninyong tanan, tanang pari sa Archdiocese sa Cebu pwede makabless sa olive oil nga inyong ipabless. Amen! Nalipay ba mo? Magdungan ta pagtudlo sa tanang kaparian. Apil, dungan ta. Tabangi ko ninyo. Amen? Parang daghan ang matabangan natong mga orasyonan. Kasi nitabo, gipainom siya sa holy and exorcised oil. Nisinggit ang mga yawa, sud sa iyang lawas, ug mingon, "Never! Never!" In English na. Ningon ang iyang mga anak, "Ano nag-in English man katay nga di magkakamao mo in English? Never bring me to Darwin! Us, day, never bring us to Darwin." Naningon ang iyang mga anak, iyang pamilya, "Father, nakailani mo ang yawa." <clears throat> Pagdaan nila dito, natumba sa atubangan, nagkirig-kirig. Nalipay ba mo rong adlaw? Magabi una dahil. <laughs> Sa mga kapatid, nakatuga. No? Gabi na ron, no? Wa man kumato sila balay. Wa man kumusuroy silang balay. Nag-bless lang ta og sacramentals, religious items, ug may gigamit sa iyang di wa siya ma-convince sa catechism. Nga iyang madungog sa Facebook. Diin siya na-convince sa dihang gi-apply sa iyang asawa ang holy and exorcised oil sa likod sa iyang bana. Amen? O karon, iyang gi-renounce tanan, kaluoy Ginoo, di na mag-react. Nya na napapaman siya sa iyang trabaho. Kay sige man siya kaposes. Sa kaluoy pud nimo. Sa ikaw na lang security guard nako. No. Karon ang sikyo namo sa office kanhi okultista. Pagkaibaw sa nagtudlo niya, ni surrender na pod ang iyang magtutudlo. Amen? Pagkaanindot.
So ayan po, mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello, mga kapatid. Follow and subscribe Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.